Tingnan nyo guys, yung mga kuan, mga kakahuyan eh namatay sa init ng araw. Tingnan guys, so hindi na maitsura yung kagubatan. Halos tinupok na ng init. Konti na lang makikita mo na yung mga kakahuyan is green pa. Green pa sila. Yung lahat eh halos na yata eh nasusunog sa yan. Naman yung ano, parang matupok na ng ano. Yung sunod-sunod na ito eh parang nakalbo na lang mga kuan, mga dahon. <clears throat> Tingnan nyo guys, yan, oh. Di ba? Kadahilanan ng init ng panahon. <laughs> Yung daan. Ayan mo yung daan, walang kadamo-damo kasi dahil sa malakas na init ng panahon eh, halos na ng damo eh namatay na talaga sila. Wala na natitirang buhay sa init ng panahon ya. Ang init-init ya. Ang init-init. Nagka-damage. Ang damage sa lahat. Yung mga yan. Yan lang guys sa ngayon ha. Tapos sa